Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, nine ng Enero, ipinagdiriwang natin si San André Corsini. Kamusta? Si San André Corsini ay isang Italianong fraile ng Karmelitano noong ika fourteen na siglo, isinilang sa Florence noong thirteen hundred two. Siya ay mula sa isang kilalang pamilya at nakatanggap ng mataas na edukasyon. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang marangyang pagsilang, kanyang inihandog ang kanyang buhay sa relihiyosong pamumuhay, sumapi sa orden ng mga Karmelitano sa edad na seventeen. Ang buhay ni San André Corsini ay isinalarawan ng malalim na kababaang loob at malupit na pagsasakripisyo. Siya ay namuhay ng isang masiglang panalangin at pagsisisi na inuukit ang kanyang oras para sa pagninilay-nilay at meditasyon ng banal na kasulatan. Kilala rin si San André Corsini sa kanyang mga mistikong kaharian, kabilang ang mga pangitain at ekstatikong mga karanasan. Siya ay itinalaga bilang general ng Orden ng mga Karmelitano noong thirteen forty-eight na nagpapakita ng tiwala ng kanyang mga kapatid sa kanyang kabanalan at karunungan. Nagtatrabaho siya para sa reforma ng kanyang orden at nagtataguyod ng mahigpit na pagsunod sa regulasyon ng Karmelitano. Si San André Corsini ay ipinadala rin sa mga misyon na pangdiplomatiko upang resolbahin ang mga alitan sa pagitan ng iba't ibang estado sa Italia. Narito ang isang dasal kay San André Corsini. Walang hanggang Diyos na nagbigay kay San André Corsini ng espesyal na biyaya upang sundan si Kristo sa kahirapan at kababaang loob. Bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang panghihingi, ng biyaya na talikuran ang mga ari-arian ng lupa at sundan si Kristo ng may bukas na puso. Sa pangalan ni Hesu Kristo na aming Panginoon. Amen? May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Juliana de Cornillon. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.